Nakawad yung camera ko. Shout out kay Ray Jinko! <laughs> Dito mga boss, medyo pangit yung mga kalsada pa rito. Hindi ko lang alam kung itutuloy dito yung mga ginagawa kagaya dyan sa unahan. Ayan o. Medyo rough road na malalalim yan. Talaga naman. Sa parte na ito mga boss, ano. Medyo pangit talaga yung kalsada. May malalalim na part ng bato. Nagiging imbudo dito mga boss kasi pero tapos na. Malapit na rin padaanan yun. Dito tapos na mga boss, ayan. Uh, mga ilang araw na lang papadaanan na yan. Hindi nga lang alam natin kung didiretso yan hanggang dun sa may taas. Kung tutuloy nila yung ganyan.
Ayan mga boss, ano, ito yung kalsada rito. Mas marami pa rin makikita natin ng personal, malalalim. Papakita ko sa inyo ulit. Mas matindi ngayon pagkatapos ng bagyo na yon. Grabe ngayon yung nangyari dito. Ayan, no. Pero dito sa area na to, ginagawa na to eh. Yung parte na lang doon, makikita natin. So, kapag ka dito na kayo sa may parte ng Pascual mga boss, yan. Kita nyo na yung yung dito, yung malalim na lubak, medyo kami na tayo kasi mahirap mapagod. So itong gitna na to mga boss, makikita nyo yan. Ayan, no. So sana makikita para aware kayo kung ano yung meron dito ngayon sa kalsada rito mga boss. Ayan, no. Sa habaan na yan, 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 yung left side natin, ayan, no. Ayan, no. Ayan, no. Diba? Ayan, no. Lalim, oh. So, hindi pa rin nila nagagawa sa ngayon. Delikado yan, lalo sa gabi mga boss. Kaya dito tayo dumadaan kasi mas okay dito kaysa dito sa left side natin. Yan kasi sa left side, pag di mo kabisado, ayan, oh. Ayan, malalim yan. So dito, kukunti yung sira sa may right, right side natin kumpara dito sa ano, sa kabila. Kapag ka hindi nyo kabisado, dito kayo dadaan, dito mag-ingat kayo rito sa area to dahil hindi pa nagagawa. No? Yung nagdaang habagat, tapos bagyong Crising, okay, et cetera, et cetera. Yan mga boss na, ayan, oh, tingnan yan. Oh, di ba? Yung left side is damage na damage, oh. Kaya dito, kailangan right side lang kayo. Yun ang gagawin nyo. Tapos mas matindi yung nandun sa may, sa may clock tower. Area ng Balagtas, may, mas matindi dyan. Ayan, oh. Ayan yung gitna na yun mga boss. So dapat na-action na na to kasi delikado to.
Oh, sobra. Talagang as in malalim, hindi siya yung tipong normal lang na lubak. Talagang hukay na hukay. Mas matindi pa yun nandito sa unahan. So, tingnan nyo naman mga boss. Oh. Yung nandito sa may ano, clock tower. Area po ito ng ano, Balagtas, Bulacan. Ito yung palengke kasi nila, yung public market. Eh. Yan. So sana dapat ma-action na na rin ito dahil delikado ito sa mga rider, rider, bike, o anumang bumabiyahe rito araw-araw. Isa na tayo doon sa bumabiyahe rito araw-araw. Kaya napakadelikado. Nakita nyo na to, itong clock tower na yan. Diyan mga boss, nandito sa may unahan. Ewan ko lang kung tinakpan na yung iba na sobrang lalim na, hindi pa rin. Ano, makikita nyo. Dapat ito, na-action na to kasi delikado yan mga boss. Ayan, oh. Malalim yan. Tapos dito, ayan, oh. Talagang napipilitan siyang, ayan, tingnan nyo. Diba? Tapos yung banda doon is kinain na. Malalim na malalim na. Kaya maraming umiiwas na motorista. Ayan, oh. Sa harapan natin, tingnan nyo. Ayan, oh, ayan, oh. Diba? Lalim. So ito, yung gitnang-gitnang yan. Yan yung medyo risky ngayon mga boss. O, diba? Ano, lalim. Dahil lang yan dun sa habagat, tsaka yung Crising. Tapos yung Dante ba yun? Yung, yun, pinadaanan na rin. Pinadaanan na rin mga boss. Eh. Kaya pwede na tayo dumaan. Mga motor nga lang. Hindi na kasi. Malalim yung manhole na yun ah. Ingat. Light. Woo! Talagang sakripisyo.
Pag nagawa naman to, okay na to mga boss. Mas maganda na to kasi mataas na. Ngayon medyo kailangan nga lang talaga magsakripisyo. Minsan sobrang traffic dito. Sana tuloy-tuloy ito. Pag ito nahinto, dating na naman ang mga ulan, nako, mas lalong malala dito. Kasi meron din dito sa part na to eh. Kung makikita nyo, ginagawa, ginagawa naman na siya. Ongoing naman yung ginagawang trabaho ng mga dito rito, saka ng mga mismong bayan, ano. Ayan mga boss, oh, malalim, diba? Ayan, yan, yan. Delikado yan sa mga motor, bike, delikado, delikado yan. Pagka yung mataas pa naman ang tubig dito mga boss, hindi mo mapapansin yun.